Oh, hindi na makita ang tao, mga kaibigan, sa sobrang kapal ng hamog.
Kinukuha niyo ata ako kanina
<laughs> Hindi, ang kapal ng hamog, oh, mga kaibigan, oo. Saklob na saklob po. <laughs> Ang kapal talaga, oo. Parang usok po, pero hamog po yan. Ayan, oh. Lalo dito, ayan, oh, manang, oh. Sa ano. Ah, di ba? Parang lalo naman kumakapal. <laughs> No? Lalo siyang kumakapal, oh. Lalong kumakapal nga.
Parang bagyo na.
Kaya nga. Ayan, oh, hindi na nga makita doon, oh. Pero parang fresh ang katawan, no? Ang kapal, mga kaibigan, lalong kumakapal po, oh. Oh. Parang bumababa. Lalo, oh.